Sira ulo. Hoy, sika, sini. Si Cathlyn pala yung sandok, di ba?
Niloloko ko lang si Tito.
Hindi pala nilalagay sa may dahon.
Hoy!
Dito pala nilalagay, oh.
Niloloko ko lang siya. Niloloko lang kita.
Yay! <laughs> Scammer ka!
Anong pangalan? Anong pangalan?
Niloloko lang kita to.
Hoy, sabi niya rito, oh. Pala yung sandok lang gano'n, oh. Doon pala nilalagay sa may ano.
Tito, niloloko.
Kaya pala nagpapakuha ng tubig.
Tawag mo bubutan.
Anong pangalan to?
Uy, Tito.
Akin na.
Ano?
Tito.
Scammer.
Nakaseto nga sarap.
Magbibideo siya eh.
Kaya nga eh, bida-bida yan si Tito.
Post ka lang sa YouTube. Sisikat ka.
Asan bang brightness ito, Jean?
Ay, ano to, edit mo.
Hindi ba ano?
Tapos yung, ano, yung sabi sa'yo.
Ano pangalan?
Etong bata to, ganto-ganto lang to. Pero milyon-milyon na ang pumapasok sa bangko nito.
<laughs> Ganun yun? <laughs>
Anong pangalan?
Binibidyoan siya nito.
Anong pangalan? Anong pangalan? Ito kasi, mamaya ka na mag-video.
Bida-bida yan si Tito.
Sino may bala si Cathlyn doon sa sandok ko? Bala! Tapos may tubig pa.
Ito, anong pangalan?
Sana?
Basag-basag ng cellphone ko, kawawa naman.
Dapat papaayos sa cellphone ko talaga.
Dapat mapaayos cellphone ko.
Bakit? Anong nangyari?
Nasira nga yung screen.
Ikaw na.
Hindi lang. Di pa. Meron pa.
Ito!
Hindi yan.
Ano ba sa'yo dyan?
Sorry ah, hindi masyado makita sa'yo.
Saan dyan sa'yo?
Mali pa na eh.
Vlogger ka.
Ano binibidyo mo to?
Ito! Pati mukha mo.
Hindi, anong binibidyo niya? I mean, pinupost niya sa may ano.
Si Heli.
At sino?
Hindi, bida-bida
Mano
Nga, ikaw.
siya. Dito mo nahimik ka dyan ah. Re-report kita. <laughs> Ni-report. Tagal naman niya, ano, hindi na bumalik.
Ano, tinitignan niya kung may nawala doon sa pera niya.
Anong ano ba? Anong pangalan ba? Ito, ito, ganyan. Ah, ito.
Hindi na.
Tingin nga daw, Jack.
Aray mo.
Subscribe mo na.
Wait lang.
48 na ako. 48 na, 49 na ngayon. Pag mag-50 na ako,
40 ka na.
Ano meron?
pwede na ako mag-live.
Add naman tayo.
Ano nga pinapost ni Jay? Ano?
Ito.
Kung ano-ano lang.
Ah.
Ayan o.
Hailey, pusa. Yung pusa. Hailey. Kuya, ay, kala si Kuya.
Tignan mo. Buksan mo kasi, hindi marinig eh.
Sabog na yung ano na ito eh.
Uy?
Sige.
Yan.
Vlogger.